So paano ba makipagtalo sa pananaw ng Islam? In what way? So meron tayong apat dito na tarika or way kung paano makipagtalo in accordance sa teaching ng Islam. So number one, yujadilu laysa min ajlil fawz, walakin min ajlil haqiqa. Argue, no, not to win, but for the truth. Nakikipagtalo tayo, makipagtalo tayo sa kanila, hindi upang manalo, no? Kundi upang maipalabas kung ano yung katotohanan, upang mailabas kung ano yung totoong turo. So, di baling tayo ay matalo. Ang importante is ma-deliver natin, ma-disseminate natin kung ano talaga yung totoo. Like for example, na kung ano yung totoong teaching ng Islam. So number two, mahajamatul muskila walaysa saksh. Attack, no? Focus on the problem, not on the person. Kung tayo ay makikipagtalo, huwag natin personalhin yung tao na ating katunggali. Huwag natin gawing personal ang pakikipagtalo sa mga ating katunggali. Focus tayo doon sa problema. Focus tayo doon sa topic. Hindi yung personality, hindi yung katayuan ng taong ating kalaban sa argument na ito. Sa madaling salita, huwag natin gawing personal na away ang pakikipagtalo. Focus tayo doon sa problem. Focus tayo doon sa topic at hindi doon sa personal, doon sa personality ng taong ating katunggali sa argument or debate halimbawa. So number three, kun adilan wa tahakkaku min sihhati wujhati nazaril akhirin. Be fair. You must validate the other's points of view. Dapat maging patas ka. Kung sa palagay mo is tagilid ka, mas makatotohanan, mas valid yung reason or point of view ng iyong katunggali, dapat mo yung kunin. Dapat mo yung i-acknowledge na siya pala ang tama. Dapat maging fair tayo. Kung alam natin na tayo ay mali, tanggapin natin yun. So number four, kun jayidan mahma kana amru sa'ban. Kahit na gaano katindi, umiinit or tumitindi ang labanan sa pamamagitan ng debate, sa pamamagitan ng argument, sa pamamagitan ng pakikipagtalo, dapat maging mahinahon tayo always. Huwag natin daanin sa init ng ulo, dapat always tayo in a good condition, dapat always tayo mahinahon. Kun jayidan mahma kana amru sa'ban. Kahit na gaano katindi, tumitindi, or umiinit ang labanan sa inyong debate or pakikipagtalo, dapat always tayo mahinahon.